Kamusta mga repa? Kung ikaw ay naghahanap ng mga mura at maasahang mga motorsiklo na pwede mong magamit pang araw-araw, tapusin mo ang video na ito at baka mayroon kang mapili sa ating listahan. Una sa ating listahan ay ang napakaganda at napakakomportableng scooter mula sa Honda. Ito ang Honda Dio. Ang motor na ito ay pinapatakbo ng single cylinder, four-stroke, air-cooled S O H C engine at mayroong displacement na one hundred nine c c. Kaya nitong pumalo ng seven point eight nine horsepower at seven thousand five hundred R P M. At mayroon din itong maximum torque na eight point nine one newton meter at five thousand R P M. Ang isa sa magugustuhan mo sa motor na ito ay ang kanyang napakatipid na consumption sa gasolina at kayang tumakbo ng fifty-three kilometers per litro at may fuel tank capacity ito na five point three na tamang-tama pang long ride. Ang display panel ng motor na ito ay digital na rin, sumasabay sa disenyo ng mga mamahaling motor. Hindi ka rin mapapahiya pag madilim ang mga daanan na dadaanan mo dahil ang headlight nito ay ginagamitan na ng L E D. Para naman mapasa iyo ang motor na ito, kinakailangan mo lang mag-provide ng sixty-two thousand pesos. Mapapasa iyo na ang Honda Dio. Mayroon ka rin tatlong kulay na pwedeng pagpilian. Ito ang Candy Blue, Sports Red at ang Vibrant Orange. Ang sumunod naman sa ating listahan ay mula sa Yamaha. Ito ang tinatawag nilang Mio Soul i one two five. Ang Mio Soul i one two five ay pinapatakbo ng one hundred twenty-five c c, single cylinder, four-stroke, two valve air-cooled S O H C engine. Kaya nitong mag-produce ng nine point three horsepower at eight thousand R P M. Mayroon din itong maximum torque na nine point six newton meter at five thousand five hundred R P M. Pagdating naman sa pormahan nito, hindi ka mapapahiya dahil mayroong itong aggressive look at sharp din ang mga disenyo at mga anggulo ng motor na ito. At ang fuel tank capacity naman nito ay mayroong four point two liters at tamang-tama sa pang-araw-araw nating biyahe kung tayo papasok sa school or di naman kaya sa ating trabaho. Ang panel display naman nito ay ginagamitan pa rin ng traditional na analog display. Mayroon din itong kick and electric start. Ginagamitan ng L E D ang headlight nito, samantalang ang likod ay mayroon pa ring halogen bulb. May seat height naman itong seven hundred seventy-three millimeters at may bigat na ninety-six kilograms. Telescopic ang ginagamit na suspension sa harapan at naka-unit swing naman sa may bandang likuran. Ang presyo ng motor na ito sa market ay nagkakahalaga ng seventy-nine thousand pesos hanggang eighty-three thousand pesos lang. Pangatlo sa ating listahan ay mula pa rin sa Yamaha at ito ay tinatawag nilang Mio Gravis. Tinuturing itong anak ng pinakasikat na one hundred fifty-five c c scooter dito sa Pilipinas dahil ang disenyo ng motor nito ay nahawig sa N MAX. Hindi natin maitatanggi na ang Mio ang pinakasikat na scooter dito sa Pilipinas at ang Yamaha ang isa sa pinakakilala at pinagkakatiwalaang manufacturer ng mga scooter. Kasama na riyan syempre ang Gravis. Ito ay mayroong one hundred twenty-five c c, single cylinder, four-stroke, air-cooled S O H C engine at kayang mag-produce at pumalo ng nine point three horsepower at eight thousand R P M. Mayroon din itong maximum torque na nine point five newton meter at five thousand five hundred R P M. May fuel tank capacity naman ito na four point two liters at kayang tumakbo ng forty kilometers hanggang fifty kilometers kada litro. Ang ground clearance naman nito ay nasa one hundred thirty-five millimeters. May seat height ito na seven hundred eighty millimeters na magbibigay ng mas komportableng biyahe sa sino mang gumagamit nito. May dalawang option ka para may start mo ang motor na ito. Nandiyan ang electric start at ang kick start. Ang sukat ng gulong nito sa harapan ay one hundred by ninety R twelve at sa bandang likuran naman ay one hundred ten by ninety R twelve at parehong naka-tubeless na rin ito. Telescopic naman ang ginagamit na suspension sa harapan, samantalang naka-unit swing naman sa bandang likuran. Ginagamitan naman ng disc brake ang harapan at naka-drum brake naman ang bandang likuran. Ang halaga ng motor na ito ay umaabot lamang ng eighty-five thousand to eighty-nine thousand pesos. Pang-apat sa ating listahan ang Suzuki Avenis one two five. Pagdating din naman kasi sa mga scooter, hinding-hindi rin magpapahuli dyan ang Suzuki. Kaya rin nilang mag-provide ng dekalibre at maasahang motorsiklo na pwede nating magamit sa pang-araw-araw nating biyahe. Ang Suzuki Avenis ay may kargada na one two five c c, single cylinder, four-stroke, two-valve, air-cooled engine at may maximum power na eight point five horsepower at maximum torque na ten newton meter. Isa rin ito sa may pinakamatipid kumonsumo ng gasolina at kaya nitong tumakbo ng fifty kilometers kada litro. Kagaya ng mga nauna sa ating listahan, ito ay ginagamitan din ng C V T transmission system at may electric and kickstart na rin. Bukod sa matipid na pagkonsumo ng gasolina, napakarami ring magagandang features ng motor na ito, gaya na lamang ng telescopic fork suspension at hydraulic type naman sa bandang likuran. Naka-disc brake sa harapan at naka-drum brake sa may bandang likuran. Mas maliwanag na rin ang headlight nito dahil ginagamitan ng L E D. Adjustable na rin ang kanyang headlight at naka-digital display panel naman. Dahil sa maliit na body ng motor na ito, napakadaling isingit nito, lalong-lalo na sa matatraffic na daan.
Ito na ata ang pinakamurang motorsiklong makikita mo sa market na may binibigay ng magagandang features. Nagkakahalaga lamang ito ng seventy-five thousand five hundred. Napakaganda ng mga specs nito para sa kanyang murang presyo. Panglima sa ating listahan ay mula pa rin sa Yamaha at ito ang Mio Fazzio. Kung ikaw ay mahilig sa mga makalumang disenyo pero gusto mo naman na advance ang technology na meron ito, para sa iyo talaga ang Mio Fazzio. Ito ay may kargadang one two five c c single cylinder two valve four stroke air-cooled S O H C engine at may maximum power na eight point three horsepower at six thousand five hundred R P M. May maximum torque na nine point nine newton meter at five thousand R P M. At syempre matipid din ito sa gasolina. Kaya nitong tumakbo ng forty-five kilometers kada litro. Magugulat ka rin na meron din itong Y-Connect, smart key na rin at electric power socket na pwedeng magamit kung lobat ng ating phone. Ang under seat storage naman nito ay may maximum na capacity na eighteen point seven liters. Ginagamitan din ito ng telescopic suspension sa harapan at unit swing naman sa bandang likuran. Naka-disc brake sa harap at naka-drum brake naman sa may bandang likuran. Mapapasa iyo ang motorsiklo na ito kung ikaw ay merong eighty-eight thousand hanggang ninety-two thousand pesos. Pang-anim sa ating listahan ay mula pa rin sa Yamaha at ito ang Mio Gear na tamang-tamang gamitin sa pang-araw-araw na biyahe. Pinapaandar ito ng one two five c c single cylinder two valve four stroke air-cooled S O H C engine at may maximum power na nine point three horsepower at eight thousand R P M at may nine point six newton meter at five thousand five hundred R P M. May fuel tank capacity naman ito na four point two liters at kayang bumiyahe ng mahigit fifty kilometers kada litro. Parehong tubeless na rin ang mga gulong na ito at gumagamit ng telescopic fork suspension sa harapan at naka-unit swing naman sa may likuran. Ginagamitan ng disc brake ang harapan nito at naka-drum brake pa rin sa likod. Naka-L E D headlight na rin ito, tamang-tama sa mga madidilim na daanan. Ang presyo ng motor na ito ay naglalaro lamang sa seventy-seven thousand to eighty-two thousand pesos. Pangpito sa ating listahan ay ang P C X one sixty. Ito ay gawa ng Honda. Isa ito sa pinakamalakas at pinakamaporma at reliable din ng motor. Ito ay ginagamitan ng one hundred fifty-seven c c single cylinder, four-stroke, four valve S O H C liquid cooled engine at kayang pumalo ng eleven point eight horsepower at eight thousand five hundred R P M at mayroon naman itong maximum torque na fourteen point seven newton meter at six thousand five hundred R P M. Kumukonsumo ang motorsiklo na ito ng isang litro kada forty-five kilometers. At ang fuel tank naman nito ay nasa eight liters. Sobrang laki at tamang-tama sa mga long ride. Digital na rin ang display panel nito at ang wheelbase nito ay nasa one thousand three hundred fifteen millimeters at ang bigat ng motor na ito ay nasa one hundred thirty-two kilograms. Lahat ng ilaw na ginagamit naman sa motorsiklo na ito ay naka-L E D na rin, kaya hindi ka na mangangamba sa mga madidilim na daanan. Ginagamitan ng disc brake ang likod at ang harap ng motor na ito. Naka-telescopic suspension ang harapan naman, samantalang ang likod ay naka-unit swing suspension. Parehong tubeless na rin ang mga gulong nito at may sukat na one hundred by seventy by fourteen sa harapan at mayroong sukat sa likuran ng one hundred thirty by seventy by thirteen. Kung comfortability lang ang hanap mo, ang P C X one sixty na po ang para sa iyo. At ito ay nagkakahalaga lang ng one hundred thirty-three thousand pesos hanggang one hundred fifty thousand pesos. Pangwalo sa ating listahan ay mula pa rin sa Honda. Ito ang tinatawag nilang Click one sixty. Pagdating sa benta ng mga unit, hindi magpapahuli dyan ang Click one sixty. Kargado ito ng one hundred fifty-seven c c four-stroke four-valve S O eight C liquid-cooled engine. Kung panggigigilan mo ang makina nito, kaya na itong pumalo ng fifteen horsepower at eight thousand five hundred R P M at may maximum torque na thirteen point eight newton meter at seven thousand R P M. Ginagamitan ng telescopic fork suspension sa harapan at may unit swing suspension naman sa bandang likuran. May bigat ang motor na ito na one hundred fifteen kilograms. May seat height naman na seven hundred seventy-eight millimeters. Ang motor naman na ito ay may lapad na six hundred seventy-eight millimeters. Ito ay may features na anti-theft alarm at pass switch. No worries na rin sa mga madidilim na daan dahil ang headlight at ang taillight nito ay naka-L E D na rin. Naka-disc brake naman sa harap at naka-drum brake pa rin sa may bandang likuran. Kung ang hanap mo ay tigasing motor, bagay sa iyo ito at ito ay mapapasa iyo sa halagang one hundred twenty-two thousand pesos lang. Pangsyam sa ating listahan, syempre ay mula sa Yamaha. Ito ang Aerox one hundred fifty-five. Walang duda na ito ay isa sa pinakamaangas na motorsiklong available ngayon dito sa market na mayroon lang makina ng one hundred fifty-five c c. Bukod sa one hundred fifty-five c c nito, kargado din ito ng single cylinder, four-stroke, four-valve, liquid-cooled S O eight C engine. Mayroon itong fifteen horsepower at eight thousand R P M na power at mayroon thirteen point eight newton meter at six thousand five hundred R P M. Ngayong twenty twenty-three, may mga pwede ka ng pagpilian dito. May non-A B S at may A B S na rin. At ang presyo nito sa market ay maaaring umabot ng one hundred thirteen thousand hanggang one hundred thirty-six thousand pesos. Kung nagustuhan mo ang ating video, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga video ilalabas natin kagaya nito.